Tuwing summer, sadyang meron tayong napakainit na panahon. Yung tipong pinagpapawisan ka kahit di ka gumagalaw. Ano pa sa Middle East, kung saan karamihan ng lugar ay napapalibutan ng disyerto. Pero di nyo ba alam na ang pinakamainit na lugar sa buong mundo ay di matatagpuan sa Middle East? Narinig nyo na ba ang Death Valley, kung saan naitala ang pinakamainit na temperatura sa ating mundo? At yan ang ating topic sa video na ito, ang pinakamainit na lugar dito sa ating mundo. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging lagi ka updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na sigurado kapupulutan mo ng kaalaman. Tara, at simulan natin ating video. Ang pinakamainit na lugar dito sa ating mundo ay matatagpuan sa Amerika, sa California to be exact, at ito ay tinatawag na Death Valley. Ang tinaguri ang pinakamainit na lugar dito sa ating mundo. Ang pinakamainit na temperatura na naitala at nai-record ay nangyari noong July nineteen thirteen, kasagsagan ng summer season. Ito ay nangyari sa Furnace Creek na parte ng Death Valley. Ito ay umabot lang naman ng fifty-six point six seven degrees Celsius. Malawak ang ating mundo, ngunit sadyang ang Death Valley ang talagang tinatamaan ng ganitong temperatura. Ang Death Valley ay ang pinaka-dry din na lugar sa buong Amerika. Pero saan nga ba nanggaling ang pangalang Death Valley? Ang pangalang Death Valley ay binigay ng isang grupo na nawala sa lugar na ito noong eighteen forty-nine to eighteen fifty. Sila ay nai-rescue ng dalawang lalaki na si William Lewis Manley at John Rogers na mga scouts. Habang sila ay umaakyat ng Panamint Mountains, isa sa kasama sa grupo ang lumingon patalikod at sinabing goodbye Death Valley. At dito na binansagan ang lugar na ito as Death Valley na naging parte na ng Western history. Meron bang mga naninirahan dito sa Death Valley kahit ganito ang kanyang likas na temperatura? Sa ngayon, meron na lang higit kumulang one hundred Timbisha Shoshone tribe members ang naninirahan dito para ma-maintain ang mga teritoryo na inoccupy ng kanilang mga ancestors. Marami bang pumupunta dito? Kahit na ganito ang sitwasyon sa lugar na ito, marami pa din pumupunta dito sa Death Valley dahil sa mga activities na ino-offer nito. Andiyan ang hiking, backpacking, at marami pang iba. Di ba napakainit sa lugar na ito? Meron na bang namatay ng dahil sa temperature dito sa lugar na ito? Marami na ang binawian ng buhay sa Death Valley. Pero ang cause ay hindi lamang dahil sa health issues. Dahil marami din sa mga namatay dito ay dahil sa mga aksidente sa mga activities na ginawa nila. Tulad na lang ng pagkahulog sa mga mataas na lugar. Pero ayon sa data, pinakamataas na sanhi ng deaths sa lugar na ito ay motor vehicle crashes. About anim na katao ang binabawian ng buhay dito kada isang milyong visitors. Ang kalikasan ay sadyang napakaganda. Kahit napuno ang Death Valley ng disyerto, meron pa rin itong ino-offer na maganda sa mga tao. Tulad na lang ng mga natural structures na hinubog ng panahon. Tandaan mo na kahit anong pangit sa ating mundo, ay meron at meron pa din yung magandang mai offer sa'yo.
Dito na matapos ang ating video. Kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati rin yung notification bell para maging like ka updated sa mga videos na ilalabas ko weekly nang sigurado kapupulutan mo ng kaalaman.